Yeah.
Oh, what's up? So, dire oy.
Nakoy assignment. Tabangay ko, kuya, be.
Oh, problema oy. Sa assignment mo dai?
Kani, kuya, ay.
Oh, okay.
Unsay English sa utot?
Utot.
Kanang kuan, kuya. Lagi.
Wind of change. The wind of change. Utot, oh.
Di mo na maugro.
Mao lagi na.
Ano man?
Siyempre, sa may English hangin.
When?
Oh, mao na gawa sa hangin ba ng utot. Oh. Na siyempre mag-usab-usab man na. Oh, di unsa may kanang English ana mag-usab-usab, di ba?
Change.
Oh, change. Kana kay mag-usab-usab man na di the wind of change. Mao na saktong English utot.
Ah, kanang utot nga nalingkuran.
Ah, na?
Kanang utot nga nalingkuran.
Ah, simple ra kana. Please release me.
Ah, nga na.
Oh, okay, ana lingkod ka. Malingkuran mo utot niya di man gyud nakagawas og sige ka na man. Mo takil ka gamay, i-release na nimo. Please release me. Mao na siya. Please release me.
Kanang utot nga walay tingog.
Ah, simple na kana. The sounds of silence.
Oh, oh.
Wa ka, silence. Why tingog?
<laughs> Kanang utot nga naidala igit.
Gago. Kahin. Ah. Dust in the wind tawag na. Nadala nga dust.
Kanang utot nga baho.
Kanang baho nga murag kanang maka lain sa kuan.
Kanang utot nga baho.
Killing me softly na day. Mao na yung mga saktong English.
Feel na ko, kuya, mura man tog kanta.
Dili, uy, mao gini siya ang saktong English ang utot na unsa man ka. Supak man.
Napay usa, kuya. Kani ay.
Sus, bisan pa pila na kabuk imong assignment. Simple na kana.
Unsay English sa mamaligya og isda?
Mamaligya og isda. Ang English ana selfish.
Selfish nga no, selfish man.
Sa may English sa balik mamaligya.
Sell.
Oh, sell. English sa isda.
Fish.
Oh, selfish.
Ah.
Mamaligya og isda.
Siya, kuya.
Naunsa Honor sa una.
Kanang kuan kaya? Dalagang nagbarog sa ilaw.
Ha?
Dalagang nagbarog sa ilaw.
Dalagang nagwalo sinas. Ah, <laughs> simple kayo. Misunderstanding.
Anong misunderstanding mo na?
Sa English sa dalaga.
Miss,
Oh, miss. Nasa ilawom.
Under,
Oh. Nya nagbarog.
Standing.
Oh, misunderstanding.
Lublay ka, kuya. Ay, ala, biliban ako ni mo ya. Ay.
Unsa? Ipaglabay lang mamang medal ako, mama ka kaabot.
Ah, oo, di ay.
Peribo na imo namungingi.
Di ba, kuya? Basa si Titing.
Ha?
Basa si Titing.
Aha. Basa si Titing. Waiting, waiting.
Anong waiting mo na, kuya?
Siyempre. Yung sa English basa.
Wait.
Wait, oh nya. Pangan ni Titing. Ting man ang katapusan. Oh. Waiting. Oh.
Ah. Mura gid nimo, kuya. Ay kana.
Simple.
Lalaki nga naglingkod.
Ay, simple na kaya na. Buisit.
Huh?
Buisit. Sa English laki.
Boy.
Oh, naglingkod.
Set.
Buisit English ana.
Ang usa.
Pagkahina. Wala English lisod nga pa.
Hura, gid nimo, kuya, oy.
Wala English lisod gi pa assignment sa imong ma'am.
Ah, na last na lang na ada pa dai, kuya oy. Unsa English sa bula nga nahulog?
Ah. Bullhog. English bula.
Ball.
Oh, naho, unsa man tong hog, di ba? Hog, oh. Bull hog.
Ay.
Oh.
Ah, murag combine, kuya.
Oh, combine ba? Ana ra man unsa simple ra man gud ana gud oy.
Nga duha ka bula.
Duha ka bula. Bulbul.
Hilaing man na, kuya.
Unsay lain oy? Unsay English sa bula?
Ball.
Oh, nya duha man ka buok. Di bul bul. Oh,
<laughs> Ay nga na din na, kuya.
Ngana ra man musupak man kay nga dugay ra kong nakagraduate ang eskwela-eskwela.
Oh, Last na lang, kuya. Last na lang.
Oh.
Ungo nga nagluya nga naglakaw.
Aw. Ungo nga nagluya nga naglakaw. Ah, simple ra kay na day. Mao na pinaka-simple gyud. Sus.
Saan na, kuya?
English sa ungo nga ano sa to? Naglakaw, ah, nagluya.
Oh, nagluya niya naglakaw.
Wak wak. Wik wik. Wok wok. Oh. Unsan ang taong ka?
Nganong wak wak wik wik wuk wuk nga?
Oy, oh, ang ungo sa may English na ungo. Wak wak. Oh.
Ah.
Nya nagluya.
Ah.
Oh, wik wik.
Oh, wik.
Nya naglakaw. Wok wok. Oh. Oh, ungo nga nagluya nga naglakaw. Ing ana na ang English.
Ah, ana di, kuya.
Sama na pa'y lain niya.
Wala na, kuya.
Ay.
Di ba, kuya? Ay,
Tanang English nimo, basag English na gani. Are re largo na ko.
Perfect na ko ani, kuya.
Oh, perfect na kay na ay.
Perfect na ko ani.
Oh, dili mo, ay problema.
Salamat, kuya.
You're always welcome. Ma English, ma math, ma recess, are dire.
Ah.